Magandang umaga mga karay. Kumusta kayo dyan? So vlog na naman tayo ngayon. So andito yung Honda Click natin. Siya nga pala guys, magfa 5 years na yung Honda Click 150i natin guys. So alam nyo ba kung ano yung sekreto ko? Bago natin pag-usapan yan, please like and subscribe my channel, Pure Heart Rides. At saka shout out ko na rin yung t-shirt ng mga kasamahan ko sa Kitsugu Martial Arts. Ayan, dito sa Surigao City yan guys. So kung gusto nyo matuto ng mga basic martial arts training guys, so punta lang kayo dito. Ayan guys, shout out ko na si Sensei, Sensei Squadron. Siya yung instructor natin sa Kitsugu Martial Arts. Okay, so ayan. So bago tayo magsimula, pasok muna yung intro natin guys. So gusto nyo bang malaman kung ano yung sikreto ko kaya umabot tayo ng 5 years? At saka yung 5 years na to guys, never akong iniwan sa daan ng Honda Click 150 natin.
Pwede na!
Never akong nagkaroon ng flat, never ako nagkaroon ng engine trouble, never ako nagkaroon ng kahit anong yung mga major, major trouble na during rides ko, kasama yung family, kasama yung asawa ko. Tsaka syempre guys, yung ano, yung nagka-trouble lang ako dati, kung nakita nyo yung vlog ko, yung binag ko yung parang steering wheel dito, para siyang kumakabig, yun lang yung issue. At saka nagapan naman natin yan. So yung sekreto ko guys na same lang yung performance natin. So ayan, stock engine lang naman tayo. Ito talaga yung ipapayo ko sa lahat ng mga riders. Huwag niyong kalimutan talaga mag-change oil. Change oil tayo guys on time at saka yung sakto talaga yung allowance ng pag-change oil natin. So yung change oil ko is nasa 1,000 to 500 yan. Safe na safe ako dyan. At yun yung ginagawa ko parati hanggang ngayon guys. So lumagpas na nga ulit ako. <laughs> So ayan, sobra na siya sa 1.5, parang magto 2,000 na yata yan. Pero okay lang yan, at least walang leaking yung engine natin. Tsaka okay pa naman na basta hindi pa maitim. So pwede pa yan. So pero pag may time na, may budget na tayo para pag change oil, oras na para lagyan natin ng ano, laanan natin ng oras talaga para mag-change oil. So yung ano natin guys, tingnan natin yung ano, yung mileage natin sa 5 years ng Honda Click 150i natin guys. So ito yung mileage niya, tingnan natin, tara.
Okay, so inuna natin guys. Ayan, yung mileage natin nasa 36,000. 36,700 yung mileage natin guys. At saka andyan na yung oil change. Tagal na dyan, mga ilang weeks na to ah. Hindi ko talaga na change oil pa. Ngayon lang yung time na nagkaroon ako. Okay, so ayan yung mileage natin. Tsaka yung mga kagamitan natin guys, ito na yung mga tools. So may star screw tayo, may back wrench 12, at saka may syempre plies or plier. Tsaka mga engine oil. Ito yung ginagamit kong engine oil guys, kaso 8 liters lang yung capacity. Yung ito lang yung available sa Honda. 8 liters lang talaga. So may ano naman ako rito, may sobra naman ako dito. Ayan. So dagdag na lang natin guys para maging 9.9 liters siya kasi yan talaga yung capacity ng engine natin. So syempre yung coolant, gumamit pala ako nito kasi yung chinek ko yung coolant natin guys. At syempre lalagyan ng used oil. Ayan. So ito yung ginamitan ko ng star screw guys dito sa chinek ko kasi yung coolant kung okay pa. So ayan. Tingnan mo yung coolant natin guys, nasa lower part na siya. So dapat na talaga siyang ilagyan or dagdagan natin ng coolant. So dapat puno talaga siya guys hanggang dito sa taas oh. So kaya binuksan ko siya, tiningnan ko, ayan sa 36 km natin. Laki nang nabawas. Tsaka so sa time na bumili ako ng coolant guys, hanggang ngayon marami pa rin yung laman nito. <laughs> Hindi pa rin basta-basta nauubos. So ayan guys, so kompleto na yung mga tools natin, nandito na. So ano pang hinihintay natin guys, tara simulan natin mag-change oil. So habang nagpapatulo tayo ng oil, lalagyan natin ng coolant. Yung lalagyan ng coolant kasi nasa lower na talaga siya. Okay, tara, let's go. So syempre guys, kailangan natin siyang i-side stand kasi ito yung very useful pag mag-change oil tayo or may i-check tayo sa ilalim. So ayan, sa side stand na tayo. Right, so need na natin siyang itagilid guys.
Okay, so nakaposisyon na yung Honda Click natin. Ayan. Nakatagilid na siya guys. Umangat na yung kabilang stand niya. Siya nga pala guys, so bago tayo magsimula, so dalawa yung outlet ng pagbabawas ng engine oil natin, nasa ilalim at saka dito sa gilid. So dito tayo kukuha sa ilalim guys. Alright, simulan na natin guys. So 12 back wrench or something open wrench. So 12. Dito talaga yung 12. So ayan guys, nabilog yung bolt natin dito sa ilalim. Ayan. So hindi ko na siya pinersa, baka matudo yung pagkabilog niya guys. So yung gagawin natin para makapag-change oil pa naman tayo, doon tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila kukuha ng outlet para ma-out yung oil natin. Ayan. So dito natin papalabas yung oil, yung banda rito. Okay. So pero yung sukat doon guys is 17 yung kailangan natin na tools or back wrench or power tools na kailangan natin. Pero may mekaniko na kakilala kong mekaniko, si Bro Loloy. Pupunta ako doon sa shop niya. Okay, so tara, samahan niyo ako.
So ayan guys, nandito na ako sa shop ni Bro Loloy. So dami siyang tools dito. Hiram tayo ng tools. 17 yung hinahanap natin. Pero wala pa siya. Wala pa siya guys, kumakain pa daw siya ng tanghalian. So pipili ako ng mga tools dito at nagpaalam naman ako. So ayan guys, sa mga naghahanap sa shop ni Bro Loloy, so located dito lang sa Nueva Street. Ayan. Malapit lang sa may gym. So daming tools na dito guys. So hanap tayo dito ng tools. Ayan. Malaki to, 18. So ayan ito. Bagay ito, pwede to, 17. Ito talaga yung hinahanap natin. Alright guys, so ito nga pala yung nahiram natin. So power tools na lang yung iniram ko instead na back wrench. Panigurado para hindi mabilog. So 17 talaga yung sukat guys. Alright, so ayan, pabalik na ako.
A few inches later.
So ayan guys, nakabalik na ako guys dito sa bahay. At syempre hindi muna natin tatanggalin kasi napakainit pa yung engine. Palalamigin muna natin. Okay? Okay guys, so nakapag-relax na yung engine natin. So try na natin baklasin gamit yung power tools na hiniram natin kay Bro Luloy. Okay.
So ayan guys, habang hinintay natin na madrain yung used oil or yung engine oil na lumang engine oil natin. So binuksan ko na tong lagayan natin ng coolant at sisimulan natin na lagyan ang coolant. So ayan, lininis ko muna bago natin lagyan ng bagong coolant. Ayan guys, syempre nilinis ko muna guys yung parang opening niya kasi para linis yung paglagay ng coolant. So hindi naman kakasya to. Nag-improvise na lang ako ng parang imbudo natin guys. Tara, lagyan na natin ng coolant. So ayan guys, medyo puno na talaga siya.
So ayan guys, tapos na natin lagyan ng coolant. At saka ganyan lang kasimple guys. Ito yung sikreto para tumagal yung motor natin. Tsaka balik na natin sarado ng star screw. At tapos na tayong naglagay ng coolant guys at chinek natin yung drain ng use oil natin. Nagde-drain pa rin siya pero halos wala nang tumutulo. So ito habang hinantay natin na lagyan ng bagong oil yung engine natin, pinunasan ko muna yung spring tsaka yung filter guys, nilinis ko. So wala akong compressor, hindi ko malagyan ng hangin yung filter niya. At syempre guys, linisin din natin yung lagayan ng takip bago natin ibabalik yung takip ng outlet na to. So ayan, napasok na yung spring at saka yung filter at ilalak na natin. Try natin pag-ikot. Medyo kailangan mo siyang i-push kasi yung spring bumabounce talaga siya. At syempre dandahan lang at baka malustred or baka mabilog yung gear niya. So gagamitan na natin ng power tools at syempre dandahan natin iikot para hindi mabilog yung thread niya. So ayan guys. At saka yung paghihigpit nito is yung sakto lang talaga. Gaya nung ginawa ko dati, parang nasobrahan ko yata yung hinigpitan yung sa kabila. At habang nasarado na natin yung takip guys sa kabila, dito naman gagamit ako ng parang basahan or yung cloth para hindi magasgas yung dipstick natin. At gamitan natin ng pliers. I-open na natin ito. At ayan, ino-open ko na guys. At tatanggalin natin yung basahan. At ipo-pull out na natin yung dipstick. Ayan. So ayan guys, at isa sideways na naman natin to or itatagilid para hindi tayo mahirapan paglagay ng engine oil. Okay guys, so sasalang na natin. Tapos na tayo nag-drain. At lalagyan na natin yung bagong oil. Bagong-bago talaga to guys. So binuksan na natin yung lagayan. Tsaka nilabas na natin yung dipstick niya.
At ito na nga. At syempre gagamitan natin ng embudo para hindi tayo mahirapan.
So ayan guys, natapos na yung change oil natin. So hindi man ako nakapag-drain sa ilalim na bolt, pero doon ako sa gilid nakapag-drain ng oil. So may ibang paraan pa pala guys, maliban sa traditional natin na pagpa-drain ng ano, may other way pa pala sa kabila. So ayan, tapos na tayo nag-change oil. So pandarin na natin. So ayan guys, painitin muna natin ilang minutes at saka syempre sasauli na natin yung tools na hiniram natin. So shout out sa iyo, mekaniko dyan sa Nueva, batchmate ko po, Bro Loloy. At saka samahan nyo ko guys, sauli natin yung tools. Painitin muna natin. Salamat sa panonood at God bless us all. So andito na tayo guys, sauli na natin yung tools kay Bro Loloy. Parang wala pa rin siya. Ayo. Da mga kan tag buslan waya pa mo siya. Ako ni uli. Oh. <laughs> Salamat Karajaw. So ayan guys, nasauli na natin yung tools at maganda talaga yung tunog pag ano, maganda talaga yung performance ng engine natin pag bago yung oil. So ayan. So salamat sa panonood. God bless. Nga pala guys, huwag natin kalimutan i-set yung ano natin, yung panel board natin sa next change oil, another 1.5 na naman. So 1.5, 1,500 yung setting ko. So ayan guys, isa sa mga sikreto, change oil talaga at saka syempre lagyan natin ng coolant pag ubos na. So pinaka-importante itong oil kasi ito yung nagsisilbi parang dugo ng motor natin. Parang sa tao, kung wala ng dugo, mamamatay. Okay, so yun lang yung pinakasikreto talaga na ginawa ko na umabot ng 5 years.